Batangas, kaya lang siya na may contractual pa.
Ay, kailan siya nauwi?
Tuwing hapon.
Ah, nag-uwi ah.
Kaya lang, alas 7 na akong dumating.
Ano, sabihin mo ano, narito ako.
Oo, pasok na. May pasok kami sa Sabado.
Sa Sabado.
Tapos, Linggo
Ay, sa Linggo.
Bigyan ko na lang ng juice.
naman may ano siya, may, ano tawag dito, may
Ayaw pang kumain.
Dumaan na lang kami siya dito sa Sabado at diyan siya matulog sa kanya.
review.
Ay, itong aking inaanak kay paring boy.
Kung binata na, di first year college na.
Ala!
Hinihintay ko nga si Flor, sabi siya pupunta daw kasi kaya may bukas siya pumunta.
Oo. Kailan yung birthday? Oo.
Kami mag-asawa.
Bukas po.
Ah, bukas? Kurt, bakit ka wala slipper?
Kurt, ang tsinelas mo.
Ilan taon? 76 ho sana.
76.
Birthday bukas ng nanay. Lagi namin yung kaklase.
Kaya ngayon nga may mga tinatayaan.
Nakatay ang apat na.
Oo.
Hindi pa nga na-approve ng kanyang birthday.
Tuwing ano eh, lumabas eh. Hindi naman.
Hindi lang ay pagod na pagod na. Diyos kapag yan ay nalagot!
Alam mo nung kami lumipat dito, lakas pa ng nanay, hindi nakatulog.
Diyon kayo lumipat.
Lagi namin kasama din.
Kasi July 6 siya unang in-hospital eh. Kapatid ho niya.
Kapatid ko hoy, ako yung laging kasama din.
Ako kumare ko may inaanak.
Kayo ay
Tagal ko na rin hindi nakakita ng ganito.
dalaga naman ako sa
Dalaga pa ho ako. Bawi ho.
Ay, ko.
Dito ho sa ano.
Parang
Ayaw.